Sa kabila ng mga panawagan ng ating mga kababayan na puntahan at imbestigahan ng ICI at ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang balwarte ni Sandro Marcos at ng kasalukuyang Pangulo sa 1st District ng Ilocos Norte ay tila nagbibingi-bingihan lang sila. Sa halip na sa Ilocos ay sa Davao City sila pumunta at nag-imbestiga na wala namang mga kaso ng malawakang pagbaha. Sa interview ni Karen Davila kay Magalong ay direktang tinanong ni Karen itong si Magalong kung bakit hindi nila pinupuntahan upang imbestigahan ang 1st District ng Ilocos Norte, ay mababatid mo sa sagot ni Magalong na tila ito ay bumaliktad na sa kanyang dating paninindigan at ngayon tila siya ay may pinoprotektahan.
Hindi kayo umabot ng Ilocos Norte because I think it would have had an impartial demeanor if the first projects to be investigated were the president's province or district or let's say Congressman Sandro Marcos, because they need to set the example.
Well, alam mo kasi, Karen, marami rin kaming kon eh. May mga reports din kasi kami nakikita eh. Karen, marami rin kaming kon eh. May mga reports din kasi kami nakikita eh na Well, alam mo kasi, Karen, marami rin kaming kon eh. May mga reports din kasi kami nakikita eh na
Bakit nga ba, Mayor Magalong? Mahirap ba puntahan ang Ilocos Norte? Puntahan nyo ang huling barangay sa munisipalidad ng Pagudpud na Barangay Pasaling. Paano makadaan ang mga residente sa kabilang sityo kung sira na ang overflow bridge? Ang dike, bakit di tinapos?
Po yung huling barangay ng Pagudpud. Pati yung ito, tinipid po.
Kung gusto niyo naman, malapit lang sa opisina ng DPWH Laoag sa Barangay Kawit, may flood control dyan na September pa lang dapat tapos na, pero hanggang ngayon, ang layo pa. Hinahabol niyo ba? Sa tulay naman na boundary ng Pagudpud at Bangui sa Ilocos Norte, tingnan nyo ang revetment project, kabago-bago, pero sira na. Makikita ang laki na ng damage at unti-unting bumibigay na. O, ano na, Mayor Magalong?
Bunga ng pagsusumikap ng iilan nating mga kababayan sa Ilocos Norte ay sila na mismo ang nagbunyag sa katiwaliang nangyayari sa 1st District ng Ilocos Norte sa pangunguna ni Congressman Sandro Marcos, aka Charis. Tumambad ang mga substandard, hindi tapos at sira-sirang mga proyekto.
Sa mga taga-ICI, tinulungan na namin kayo mag-imbestiga sa mga substandard na project ni Congressman Sandro Marcos sa 1st Congressional District ng Ilocos Norte. Sa Barangay Gabo, Laoag, Ilocos Norte, ilang buwan pa lang ang flood control sa Padsan River, nasira agad.
Ito, sir, Padsan River ito eh. Oo, sir, eh, ayun lang. Lagyan lang ng parang tinanggal yung mga sheet pile na dumi yan. Oo, sir, bali pangalawa na to kasi. Eh, sir, yung dati kasi nasira, tapos nilagyan, tapos nasira na naman, tapos ito na. Ito na. Bali, 1 year lang siguro, ganun.
Pangalawa na, sir. Pang isang taon na sira, sir.
Sa Bulo River Poblacion, Municipality of Adams, ilang buwan pa lang, nasira na ang revetment project. Sira kagad, kaya ngayon, another project na naman. Wow! At sa Padsan River, sa Sarrat, Ilocos Norte, bagong flood control, gumuho na. Sa aerial view, makikita ang laki ng sira. Sayang ang pera. Ngayon, delikado na ito sa mga motorista, pati daan naapektuhan na. Oh, ayan na ICI. Bisitahin niyo naman ang balwarte ni Charis.